Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao,
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, Mindanao. Nagpalabas ng isang statement ang I P S O or ang Integrated Provincial Health Office ng Lanao del Sur na negatibo sa monkeypox ang pasyenteng taga Barangay Masaw, lungsod sa Malabang, Lanao del Sur na na-admit sa Amai Pakpak Medical Center sa Marawi City dahil sa nakitaan itong may sintomas ng monkeypox. Ang pahayag ng I P S O ay matapos magpadala ng confirmatory test result ang R I T M or ang Research Institute for Tropical Medicine. Samantala, namahagi naman ang Department of Agrarian Reform ng Certificate of Condonation with Release of Mortgage and a Title sa may isang libo isang daan animnapu't limang mga agrarian reform beneficiary sa Misamis Oriental. Mismo si D A R Assistant Secretary na si Virgilio Mendez ang namahagi ng nabanggit na mga sertipiko na ginanap ang distribusyon sa Gingoog City. Bahagi ng programa ng D A R ang New Agrarian Reform Emancipation Act ayon pa kay Asik Mendez. Well Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng Gingoog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.